Hello mga langga! Good morning! Pupunta kami sa bakery. Bibili kami ng pandesal ni Yoona. Lakad kami. <laughs> Napahinto kami kasi yung aming kapitbahay ay nagbati ng good morning. Kaya ayan, huminto muna kami. Nakipagkwentuhan muna saglit habang may parating na sasakyan. <laughs> Si tatawid kami. Ayan na. Bibili kami ng pandesal. Kami ay maglalakad ni Yoona. Kasama ko yung aking alagang aso. Gustong sumama. Kaya ayan, lakad-lakad. Lakad-lakad. <laughs> Kaya lang meron tayong mga kapitbahay na binabati tayo. So hintuan natin. Babatiin natin. Ayan, nandoon yung kanto. Diyan kami pupunta sa kanto na yan. Marami ng mga sasakyan. Busy na yung aming kanto. Pasensya na kayo sa aking video kasi <laughs> si Yoona napakalikot, ang hirap maglakad na hindi magalaw-galaw ang cellphone kasi karga-karga ko si Yoona. Tapos malikot pa si Yoona. Ayan, malapit na kami dito sa kanto. Madilim-dilim pa kasi maaga pa eh. Kaya madilim at wala pa masyadong naglalakad na tao. Nakaharang pa tong hawakan ng susi ko. <laughs> Ang hirap mag-video na kasama mo yung aso, pakarga pa, ayaw maglakad. Ayan, nandito na kami sa kanto. <laughs> Bumati ang aming kapitbahay na nagtitinda dito sa kanto. Bumati ng good morning, kaya hinto muna saglit. Ayan yung aming kanto. Diyan yung 7-Eleven. Magalaw yung aming video kasi si Yoona napakalikot. Kaya nag-mute ako. Kaya nag-voice over na lang ako. Mute ko kasi maingay. Sobrang ingay. Nakaharang yung hawakan ng susi kaya inayos ko. So ito, nandito na kami. Malapit na kami sa bakery ni Yoona. Ayan, hinto na lang ako kasi sobrang magalaw yung aming video. Naduduling na kayo. <laughs> Maduduling na yung manonood sa aming video ni Yoona. Naglalakad ako dito, nagsasalita eh. Kaya lang ito si Yoona kasi ang likot. Eh, maingay din yung background kaya minute ko na lang. Andito na kami sa bakery ni Yoona. Ayan. Wala pa masyadong tao. Dalawa pa lang yung customer. Pangatlo kami, pang-apat itong naka bicycle. Ayan yung 7-Eleven.
Ayun naman sa kabila, bangko yan. Ayan, bili na kami ng pandesal ni Yoona. Hindi ako pinansin ng tindera. <laughs> Hindi kinuha yung pera ko. <laughs> Busy, busy ang ano, busy ang tindera. Busy ang tindera. <laughs> Hindi kinuha yung pera ko, kunin ko na lang ulit. <laughs> Baka mawala, baka liparin eh. Kaya antayin na lang natin kasi siyempre, ano pa yan sila, kanina pa yan sila gising. <laughs> Antayin na lang natin, konti lang naman yung ano, customer. Video-video na lang tayo habang ano, habang nag-aantay. Kaya marami na silang nalutong tinapay dito. Ang likot-likot ni Yoona, pasensya na kayo sa aming video na malikot. Man, si Yoona kasi likot ng likot, karga-karga ko, nagagalaw yung aking kamay. Kaya tuloy pati video ko nagalaw na galaw kahit nakahinto kami. <laughs> Pagpasensyahan nyo na ang aming video ni Yoona, bumibiling pandesal na malikot. <laughs> Nakakaduling yung aming video ngayon. Ayan, ang aming kanto dito, aming lugar. Malapit lang kami sa lahat. Pag ayaw mo naman ng tinapay kainin, tawid ka lang dyan. Maraming nagbebenta dyan ng ano, pagkain. Ayan, tapos na. Natapos din yung order namin. Ay, ito. Lakad na ulit pabalik. Lakad na ulit pabalik sa bahay. Ay, na may mga estudyante nang dumadaan. <laughs> Ang likot-likot. <laughs> Ang galaw-galaw ng aming video ni Yoona. Nakakahilo panoorin pero pagtiyagaan nyo na lang para meron lang kaming ano, meron lang kaming <laughs> upload ni Yoona ngayon. Yan, meron pang nagme-message. And thank you so much sa mga ano, sa mga <laughs> nagtsatsaga dyan sa aking video na magalaw. Ito na yung nandito na kami sa kanto namin, sa pinakakanto. Hinto muna para medyo maganda naman yung video. <laughs> Kasi masyadong magalaw eh, no? Nakakaduling. Ayan, wala pa masyadong ano, no? Wala pa masyadong tao, pero mga sasakyan marami na. Busy-busy na. Ito, nandito na ako sa bahay. Magbubukas muna ako ng tindahan. Yan.
Te, may bunga yung ampalaya ko, te. Gusto mo?
Napalo yung aking voice over kasi bumili yung aming kapitbahay. <laughs> Binigyan ako ng ampalaya. Ayan. Nakapagbukas na ako ng tindahan. Tapos papasok na kami ni Yoona makulit. Salamat sa panonood.